Ang ating misyon ay ang maibahagi ang pagpapala ng Diyos na mapagpala. Narinig po natin ang awit ni Maria, ang Magnificat, isang awit ng pagpapala. Sino ba ang pinagpapala ni Mama Mary? Ang Panginoon. Teka, di ba baliktad? Di ba dapat Diyos ang nagpapala at tao ang pinagpapala? Kahapon ito yung pahayag ni Elizabeth kay Maria, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At ang Magnificat ay sagot ni Maria sa pagkilala ni Elizabeth sa hatid na pagpapala ng pagdalaw ni Maria. Parang sinasabi ni Mama Mary, hindi ako, kundi ang Diyos. Ang Diyos ang dapat pag-ukulan ng blessing. Siya ang tunay na pinagpala dahil siya ang pinagmumulan ng lahat ng ating mga pagpapala. Kaya ho siguro, ang mga Hudyo, sa pagbabasbas nila ng anumang bagay o tao, ang laging simula ng kanilang prayer of blessing ay pagpapala sa Diyos na bukal ng lahat ng biyaya na pinadadaloy niya sa atin sa pamamagitan din natin. Pinadadaloy sa iba sa pamamagitan natin. Sa wikang Hebreo, ganito ang sinasabi nila, Baruch ata Adonai Eloheinu. Kung itatranslate, pagpalain ka o Panginoong aming Diyos. Ang karaniwang opening ng alinmang panalangin ng pagbabasbas. Basta may blessing, ang parating simula ay ito. Baruch ata Adonai Eloheinu. Ang unang binabasbasan ay ang Panginoong nagbabasbas. Nasabi ko na sa inyo kahapon na medyo mainit ngayon ang topic ng salitang blessing. Kasi alam natin na malakas ang negative reaction ng iba sa mga kapatid nating Katoliko sa isang statement na lumabas last December 18 galing sa Doctrine of the Faith ng Vatican, ang Dicastery for the Doctrine of the Faith, at may approval ng Santo Papa.
Bago pa binasa yung dokumento mismo, nagsipag-react na yung maraming tao. Pwede daw bang i-bless yung mga hiwalay sa asawa, yung mga diborsyado, o yung may kinakasamang bakla? Pag lumapit at humingi sila nito, hindi naman sinabi ng statement na pwede na silang ikasal. Actually, naisip ko sa sarili ko noon, kung ang mga alagang aso't pusa nga ninyo, pinabibless ninyo. Pati mga sasakyan, mga ballpen, mga lapis, pang board exam, mga passport, pinapabless natin. Mga tao pa kaya? Pero aaminin ko sa inyo dahil tao din ako. Kung minsan mabigat din ang loob ko na magbigay ng blessing kahit pari ako. Halimbawa, kung ang humihingi ng blessing ay isang kumakandidatong politiko na may kasama pang photographer na taga-media habang nagpapabless, parang may bigat ng kaunti sa loob. Kasi nagdududa ako pag ganyan, baka naman publicity lang ang gusto niya, hindi blessing. Pero alam niyo ho, nilalabanan ko pa rin ang sarili ko. Hindi ko alam ang nasa loob ng tao. Baka sincere naman siya. At sino ako para husgahan siya? Kasi parang doktor din kami. Kahit kalaban, hindi mo pwedeng pagkaitan ng kalinga kapag humingi ng tulong sa iyo. Kung minsan naman, may mga taong umaasta na para bang nabibili ang blessing. Sa Bible, may kwento tungkol sa isang mayamang sundalo na nagkasakit na leprosy at inalukan niya ng ginto't pilak bilang kapalit sa blessing ang propetang si Elisha. Gusto ng sundalo, bigyan muna siya ng importansya at i-pray over siya ni Prophet Elisha. Bukod sa tinanggihan ng propeta ang inaalok niyang ginto at pilak, at hindi man lang siya hinarap, instruction lang ang binigay ng propeta kung ibig daw ng sundalo na mablesan siya at gumaling. Ganito ang utos, di maglublob ka ng 7 times sa maputik na ilog, sa maputik na tubig ng ilog ng Jordan. Yon ang blessing.
Nagalit yung sundalo, magwo-walk out na nga sana siya. Buti na lang, nakinig siya sa payo ng isang batang alipin. Sabi siguro nung bata, "Sir, ang layo pa ng pinanggalingan natin. Hindi naman malaking bagay, sumunod na lang kayo at magpakumbaba." Buti na lang nakinig siya. Ayun, natanggap niya ang blessing at gumaling siya. Eh talagang hindi natin alam ang milagrong pwedeng mangyari kahit sa mga mayayabang, kahit sa mga arugante, kahit sa mga masyadong bossing ang dating. Kahit nga yung madaya at mapanlinlang na si Jacob, nakuha niya yung blessing mula sa tatay niyang si Isaac. Inagaw niya yung blessing na nakalaan para sa panganay na kapatid niya na si Esau. Aba, tinulungan pa nga siya ng nanay niya para nakawin ang blessing sa kuya niya. Tuloy reaksyon ko, nananakaw pala yung blessing. At meron pa nga ang kwento tungkol sa isang dayuhang propeta na ang pangalan ay Balaam, na kinumisyon ng haring kalaban ng Israel para sumpain ang Israel. Pero imbes na sumpa, blessing ang lumabas na salita sa propeta. Blessing ang lumalabas sa bibig niya sa tuwing bubuksan niya ang bibig niya para sumpain ang Israel. Sa mga Gospels naman, naalala niyo minsan, humihiling daw ng blessing ang mga nanay para sa mga anak nilang makukulit. At yung reaksyon ng mga alagad, sinasaway nila ang mga batang makukulit. Sino ang napagalitan? Hindi yung mga nanay at hindi rin yung mga bata, kundi yung masusungit na alagad. Ang sabi ni Jesus, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Kaya mag-iingat lang tayo pag nagsusungit na tayo. Baka mapagalitan ng Panginoon. Baka mapagalitan tayo ng Panginoon kapag masyado nating pinagsusungit ang blessing niya. At yung kwento tungkol sa isang prostitute, naalala niyo yung kwentong yon? Hinugasan niya ang mga paa ni Jesus at minasahe pa niya ang ulo ni Jesus. Di ba? Higit pa sa blessing ang nakuha niya kay Jesus.
Pinahagingan pa nga ni Jesus yung Pariseo na nanghusga doon sa babae. Ang sabi ng Panginoon, mas matindi pa daw ang pag-ibig na manggagaling sa isang taong may malaking kasalanan kapag pinatawad siya. Di ba? Para bang, kumbaga sa baso, mas malaki yung kulang, mas malaki ang pagpupuno. Kasabihan din sa English, big sinners will make big lovers. At yung babaeng Samaritana, sa John chapter 4, 5 na daw ang kinakasama niyang lalaki. At yung pang-anim na ka-live-in niya, hindi rin niya asawa. Magandang example ito ng tinatawag na nasa irregular marital situation. Siya pa nga ang nagsungit kay Jesus, di ba? Nakikiinom lang naman si Jesus. Pero sa bandang huli, ang tinanggap niyang blessing ay dinidescribe ng gospel na buhay na tubig na bumabalong, ang tubig ng mabuting balita sa pamamagitan ng babaeng ito na nasa irregular marital situation. Pinaahapaw ng Panginoon, pinaagos niya ang grasya ng mabuting balita sa mga pasaway na Samaritano. Marami pa akong halimbawa. Si Zacchaeus, tax collector, yung pandak na maniningil buwis. Kulang siya sa sukat, hindi lang sa pisikal, kundi pati sa moral. Pero grabe, ang tindi ng blessing na tinanggap niya matapos na pansinin niya o pansinin siya at pababain ng Panginoon mula sa sycamore tree at nakasalo pa niya sa kainan. Ang taong tiwali at maramot, abay biglang natutong bumitaw at tumalikod sa dating mahigpit niyang kapit sa salapi. Natuto siya na magbahagi. Di ba ang tinding epekto ng blessing yon? Siguro kung nagpadala lang si Jesus dun sa angal ng mga Pariseo, eh baka walang nangyaring pagbabago sa buhay ni Zacchaeus. Alam niyo ho, si Jesus, hindi siya yung tipong magsasabing, magbago ka muna kung gusto mong bigyan kita ng blessing. Binibless muna niya at sumusunod ang pagbabago.
May tatlong examples pa ako. Si Judas Iscariot, yung magnanakaw na napako sa tabi ni Jesus, at yung babaeng nahuli na nakikiapid. O, si Judas, hindi ba siya ang taksil na alagad? Binitray niya si Jesus sa halagang 30 pieces of silver. Taksil. Pero, binless pa rin siya ni Jesus. Siya pa nga yung kauna-unahan na binigyan niya ng kapirasong tinapay sa Last Supper bago siya tuluyang nilamon ng dilim. Ang kriminal naman na napako sa tabi ni Jesus sa krus, sa Kalbaryo, ni hindi siya humihiling ng blessing. Ang sinabi lang niya, Jesus, remember me when you are in your kingdom. Pero ang tindi ng blessing na natanggap niya sa Panginoon, sabi ng Panginoon, today you will be with me in paradise. Ngayon mismo, makakasama mo ako sa paraiso. At yung last example, yung babaeng nahuli na sa pakikiapid. Sa mga taong nakiisa sa panghuhusga sa babaeng yon at kasamang naghihintay ng hudyat para parusahan siya ng kamatayan, para batuhin siya hanggang mamatay, di ba? Ang sinabi ni Jesus, yung walang kasalanan sa inyo, siya ang unang bumato. At ano nangyari? Umuwi silang lahat. Sapat na yon para tumalikod sila. Merong sumikat na kasabihan noon, when you point an accusing finger on anybody, do not forget that three others are pointing at you. Pag ang itinuro mo ang hintuturo mo para i-accuse mo yung kapwa mo, tandaan mo, merong tatlo na nakaturo sa iyo. Kaya magandang paalala yung sinasabi ng Salmo 130. Kung tatandaan mo, Panginoon, ang lahat ng aming mga kasalanan, sino kaya sa amin ang matitira? Isa sa mga paalala ni Jesus sa mga alagad ay kung ang kaya lang nating mahalin ay yung mababait at karapat-dapat, ay wala daw tayong aasahang gantimpala. Ang sabi niya, tumulad tayo dahil tayo'y mga anak ng kataas-taasang Diyos na nagpapasikat sa araw sa mabubuti at sa masasama. Nagpapaulan siya sa matuwid at mga tiwali.
Sinabi rin ng Panginoon, huwag kayong humusga at hindi kayo huhusgahan. Huwag kayong humatol at di kayo hahatulan. Magpatawad kayo at kayo'y patatawarin. Magbigay kayo at tatanggap kayo ng siksik, liglig, at umaapaw. At pinakamahalaga sa lahat, ang panukat na gamitin ninyo sa kapwa ay ipanunukat din sa inyo. Mga kapatid, balikan lang natin yung conclusion ko kahapon sa aking homily. Huwag ho nating ipagkait sa mundong nananabik ang blessing mula sa langit. Ibahagi natin ito sa mundong makasalanan, ngunit lubos pa ring minamahal at patuloy na tinutubos at pinag-aalayan ni Kristo ng kanyang buhay. Dahil ito ang ibig sabihin ng simbahang nagmimisyon. Ang misyon natin ay ang maipakilala sa mundo ang kagandahang loob ng Diyos na inawit ni Maria.